Panginoon sa kanila.
So pag may heartbeat dyan, ano, bubutasan nila.
Sabi,
Kunwari, 20 na heartbeat nandyan, 20 na. Ganun.
General Torre, meron daw ang bunker dyan. 40 years na tayo na nandito. Oh my God.
Malay mo, pag nag-collapse yan, di, magpatayo siya ng bago para sa atin, no? Ito rin.
Nandyan daw yung ano, hindi na si Pastor.
Kuya. Okay, ano, dali.
Matala-tala mo yun sila.
Dere, dere, dali.
Ano? Yan po, mga, yan, ito po ang nangyayari ngayon, ano? Meron silang sinusukat. Yan po, oh. Hindi namin alam anong gagawin nila dyan sa mismong ano, gitna ng katedral. Susukat sila. Ano yan, tali?
Iya, gugum ka lang ka ano na. Dara, dara ya. Sila.
Yan po, mga igsoon, na sila'y ginahimo sulod. Nag, ano sila? Nagatali. Siguro, gisundog nila yung ano, yung ano ba yung ginawa?
Ay, babae lang yun.
Babae man siya.
Ya, bantay ka, basta bugbugan no.
Di lang ako ah. Bab na babaw.
Ay, sino dito?
Mura magtay. Asa to nga?
Singlat niya.
Ay, mura sila operator o gano'n.
Sila nga, operator nga. Mag-determine sa inyong heartbeat.
Gadget.
Pag may heartbeat ka kasi, yung sinusundan nila, di ba, sir?
po yung General Torre.
Parang kanyan, kapag tumibok
Meron silang hinahanap. Cathedral. Kung kayo po ay sumubaybay,
mga equipment.
Pangangaral.